Ka man ng mabuti, gumawa ka man ng tama, may basher ka talaga. Artista ka man, politiko ka man, ordinary tao ka man, may basher talaga. Para sa mga basher lang talaga, ang masasabi ko lang sa inyo, kung basher kayo, hanggang dyan na lang kayo. Dito lang din ako. Basta magtitinda at magtitinda pa rin ako. Hindi natin maiwasan mapagod, di ba ako robot? Minsan mainit na din yung ulo ko, di ba? Sobrang pagod na. Dagdag pa yung mga nagpapapriority. Kaya minsan natatarayan ko talaga, real talk talaga tayo doon, di ba?
Tama, tama.
Eh ngayon, nasa sa inyo na yun. Kasi katulad nung nag-vlog dati. Nagla-live ako, nagpapasahod ako, biglang dumating, nagbibideo sa akin, may mga tanong siya. Eh siyempre, di ba, unahin pa pakita, eh, may ginagawa ako. Ang ginawa ko, sabi ko mamaya na lang, sinara ko ng pinto. Anong lumabas, nag-upload siya, masama na ang ugali ko, malaki ang ulo ko. Wala na akong pakialam kung yan ang isipin niyo. Basta ako, ginagawa ko naman lahat. In-entertain ko naman lahat ng customer na gustong pumunta dito. Hindi ko naman sila sinusupladahan. Pero minsan kasi, di ba, ilugar din kasi natin minsan. Ako lahat ng vlogger, basher, welcome sa akin. Pero syempre, di ba, ilugin natin sa lugar naman minsan. Huwag niyo ipilit kung may ginagawa, hindi pwede. Kasi di ba, hindi lang naman kayo yung binibigyan ko ng pansin. Mas priority sa akin yung negosyo ko. Di ba? So yun lang naman yung masasabi ko doon. Masyado na kayong masaya. <laughs> Hindi pa kayo makontento sa buhay nyo. Naninira pa kayo. Maraming bitter. Maraming hindi masaya sa tagumpay ng iba. Bakit kayo ganyan? Di ba? Hindi ka naman sa akin naging concern. So, ako pa rin naman ang nag-angat sa sarili ko. Ako pa naman gumawa ng paraan para magkaroon ako ng negosyo. Alam mo, may ano na naman, may basher na naman ng fake account. Gumawa na naman ngayon ng ano, ng eksena. Naniningil ng picture, 1.5 daw. Pag wala daw 1.5, di pwede magpa-picture. May mga fake account na gumagawa ng ganun ngayon. Nakita mo, wala pang plano mag-asawa si Diwata ng lalaki ngayon kasi ano, busy pa ako. Kaya unahin ko muna magpayaman kaysa mga lalaki. Ang lalaki ko ngayon, wala akong love life, tikim-tikim lang ako. Kasi feeling ko, kapag marami na akong pera, mas marami ng lalaki. Baka mamaya ngayon, di pa sapat yung pera natin ng lalaki na ako, baka bukas wala na tayong puhunan. May nakita kasi akong mga, may nakita akong babae na talak ng talak, upak ng upak sa social media. Actually, nung kumain siya dito, wala ako. Tapos nung sinasabi niya, wala daw lasa yung pagkain. Ito matagal ko na itong sinasabi na hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Kung hindi mo nagustuhan, pwede ka naman hindi na bumalik, huwag mo ka i-recommend o whatsoever. Ang napansin ko lang doon sa babae, masyadong OA naman yung acting kasi lahat daw ng in-order niya, wala daw lasa. So nandito kayo ngayon, may mga kumakain, magtatanong tayo nang hindi ito scripted ang naayon sa kanilang nararamdaman para maging fair lang tayo. So andito sila ate, tatanungin natin may mga kumakain. Ate, may nakita kasi akong vlog, wala daw lasa yung pagkain ko. May nakita talaga ako. So ito ah, mag-comment kayo ng naayon sa nararamdaman nyo kasi hindi ko naman kayo kilala. Pumunta lang kayo dito. Wala bang lasa?
Oh, masarap!
Lahat ng basher, kung wala kayong pambayad, kaya ko naman kayo pakainin ng libre. Basta magsabi lang kayo ng totoo, kayo magpanggap na mayaman, wala naman kayo pambili. Papakainin ko kayo ng libre. Isang hirap ko ng kalagayan ng trabaho ko na ako, may monitor ko kasi kung maintindihin ko kayo, picture-picture, interview sa vlogger, may time po tayo yan. Wala na akong magagawa, paano ko masusustain yung serve ng mga tao, ako lang nagmamonitor. Kaya sana naman maintindihan nyo ako ha. Pagod na pagod na ako, nandito pa rin ako para alalayan kayo ng mga profession natin kasi kung hindi ko gagawin yan, wala na lang tayo. Di sana naman pag dyan ng picture-picture na yan, nandyan na lang ako dyan, wala na akong magagawa. Nagbibigay naman ako ng time dyan. Kaya pasensya na kayo, pagod talaga. Kasi kung lang tayo sa camera, lahat magbibigyan ko picture-picture, wala na akong magagawa. Pero may time naman para dyan. Sana maintindihan nyo ako ha.